Stoplight. Plano mong kumanan sa right turn anytime with care pero may kotseng nakaharang sa harap na dapat sana ay pa-straight yung kanyang ruta. Tama nga ba ang ginawa ng kotse? Pwede nga bang hulihin ng traffic enforcer yung kotse na nasa harap? Turn right anytime with care at right lane must turn right. Ano nga ba ang pinagkaiba nito? Yan ang i-discuss natin ngayon. Welcome sa vlog natin ngayon mga bay. Before natin simulan yung vlog, special thanks pala sa Kish, sa bago nating sponsor itong Kish Apparel at ang Kish Stickers PH. So sa mga bay natin dyan na nasa Cebu na kung makikita nyo ako sa daan, mag-beep-beep lang kayo, tawagan nyo ako at bibigyan ko kayo ng stickers. So rekta na kagad kayo sa ating topic, right lane must turn right versus turn right anytime with care. Ano nga ba ang pinagkaiba nito? So sa senaryo natin kanina, yung papaliko ka ng kanan tapos naka-stoplight pero may kotse na nasa harap. Dapat sana yung ruta ng kotse is pa-straight. Pwede nga bang hulihin ng traffic enforcer yung kotse? Gawa tayo ng senaryo. Kunwari, two lanes tapos naka-stoplight. So itong lane na ito is dapat right lane must turn right. Ito namang nasa kaliwa, pwede pa straight at pwede rin pa kaliwa. Papaliko kayo ng kanan tapos naka-stoplight pero may kotse na nasa harap. Pwede nga bang hulihin ng traffic enforcer itong sasakyan na nasa harap? Ang sagot po dyan is yes. Dapat itong right lane na ito is only for vehicles na talagang papaliko ng kanan. Ano naman ang turn right anytime with care? So sa senaryo natin kanina, sino mga ba ang may right sa inyo? So pwede nga bang hulihin ng traffic enforcer itong kotse na nasa harap? Ang sagot mga bay is no. Hindi mo pwedeng businahan yung kotse na nasa harap. Meron kasing mga instances mga bay na yung sasakyan na nasa right lane eh, naabutan ng stoplight tapos yung nakalagay na signboard sa kanan is turn right anytime with care. So pwedeng pwede po siya na makastay dyan sa kanan. At ikaw naman na nasa likod is wala kang choice kundi maghintay. Pero as a courtesy, kung talagang kita mo na alanganin na yung oras, tapos yung mga sasakyan na nasa likod mo is yung intention talaga or yung ruta talaga nila is pakanan, road etiquette, mag-give way ka na lang. Doon ka na pumuesto sa left side ng lane. At hayaan mo na para flowing yung traffic, ibigay niyo na lang yung lane na nasa right side. Para na rin flowing yung traffic para hindi na kayo magdagdag pa sa traffic lalo na kung rush hour. At habaan din natin yung pasensya mga bay, lalo na pag traffic. Talagang maraming mainitin ang ulo. Chill-chill at iwasan yung road rage. So recap lang mga bay, right lane must turn right. Dapat talaga na yung mga kotse nakapwesto dyan is pakanan lang talaga. Turn right anytime with care. Pwede po na magstay dito sa right lane yung kotse na papastraight yung ruta. Kahit siya maabutan siya ng stop, so hindi siya huhuli ng traffic enforcer. Yung mga nasa likod is wala talagang choice kundi maghintay na lang na mag-go. Dahil Suggest na kapag babaybayin nyo straight, tapos yung manonotice nyo na nasa likod ng mga sasakyan o motor is naka-red signal, tapos malapit na maubos yung oras, mag-give way na lang kayo at dun kayo pumwesto sa left lane. So, yun lang mga bay. Mabilis ang vlog lang po ito kasi meron nag-message sa atin tungkol dito. At kung meron man kayong gustong mga topics na i-discuss natin, mag-comment lang po kayo sa ibaba. Kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang din po kayo sa ibaba. I-shoutout natin kayo sa mga next vlog. Okay? So, yun lang mga bay. Maraming salamat. Sana meron kayong natutunan. This is uBecRida from Cebu City. See you guys in the next vlog. Peace!